Yun mga idol, ah, kumusta kayong lahat? Ah, ngayong araw ay mamimingwit tayo mga idol. Ah, nandito na pala ako sa spot ko. Yan mga idol. Nakalagay na ako ng mga pamingwit. Yan. Sana may mahuli tayo para may pangulam tayo mga idol. Ayan mga idol. Maghihintay lang muna tayo mga idol. Dapat sana may mahuli tayo.
Yun mga idol, ah, sa, dyan sa part na yan ay naglalagay na ako ng pamingwit mga idol. Ah, doon nga po pala sa mga nagmi-message sa akin ah, na humihingi ng tulong, ah, pasensya na po kasi ah, gaya nyo ay kapos rin po ako. Ah, kahit monetize na po yung video ko, ah, yung page ko ay wala pa rin pong kita dahil nga po ay mahina yung views natin. Ah, pasensya na po sa mga nagmi-message sa akin na humihingi ng tulong. Ah, pasensya na po. Siguro sa susunod, pag maganda na yung kita natin sa Facebook or sa ano, ah, makakabawi po ako sa inyo. Ah, maraming salamat pa rin po sa mga sumusuporta sa akin at sa walang sawang panonood ng aking mga video. Yan mga idol, ah, tamang muni-muni lang tayo mga idol.
Yung mga idol, ah, wala pa tayong nahuhuli. Ah, tiyagaan lang talaga to mga idol. Sana may mahuli na tayo mga idol. Lipat tayo ng spot mga idol. Ah, abutin tayo ng hapon dito, wala pa tayong huli. Uh, tara mga idol, dun tayo sa kabila mga idol. Mga idol, oh.
Yung mga idol, ito na yung mga huli natin mga idol. Ah, hindi ko na nabidyoan kasi ah, na full storage tayo mga idol. Ah, yun lang mga idol. Ah, maraming salamat sa panonood. Ah, bye-bye.